Parang komisari.
Diretso dito yung maseko, oh. Kunin ko, bawasan naman isa to. Alis dyan, alis dyan. Kuya, huwag ka na makulit. Huwag ka na makulit. Eh, gusto mo, doon ka sa truck magkape? Eh, maawa naman kayo sa tao.
Diretso tayo.
Nakiusap po ako rito. Kasama ko si chairman. Di. Kayo pa ang galit, ah. Ah, nasa naula niyo ni Kali, kayo ba galit eh. May mga padrino yan. Eh, yung padrino nila hindi upra sa akin. Ang sabi ni Yorme, walang arbor-arbor. Pag mali, mali.
Ang pagbabalik ni Heneral Sukat.
Tama nyo. Kanino yan? Wala naman daanan eh. Hangin ang daan eh. Ito, kanino to? Yan. Sisira yan. Wala naman daanan. Wala naman daanan eh. Oy, para kayong hari rito eh. Okay, pasensya na. Eh, wala naman daanan, no? Tignan mo. Ito, nakagitna pa to. Para nakagitna ka dyan. Meron! Nakagitna ka. Jerry, kunin mo nga yan mga yan. Kunin nyo nga yan. Kunin nyo. Kunin nyo. Yan, yan, yan. Oh, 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 dyan. Mga nakakalat kayo eh. Tayo mo na. Mga nakakalat eh. Oh, ayan pa, oh. Wala madaanan dyan, oh. Oh. Marlon, cutter, Marlon! Takin nyo, takin nyo. Kunin mo yan, bolt cutter, bolt cutter. Kunin mo bolt cutter. Yan pa, oh. O, tignan mo, wala madaanan. Oh, nakakalat na kayo dyan, oh. O, tignan nyo. Oh, wala na. Sarado na. Oh, sarado na. Kanino ba yung mga tangke na yan?
Luwag na, sana araw-araw na yan. Wala na talaga dyan.
Yung bakit nakakalat lang yung tangke?
Ah, lutuan. Parang komisari.
Dinidiretso pa dito yung maseko, oh. Kunin ko, bawasan mo nga isa to. Bawasan mo nga isa, bawasan mo. Para papuntahin mo sa opisina may may-ari niyan. Bawasan yung isa.
Yung hindi nakasaksak, Jen.
Tignan mo yung seko, oh.
Malubay, malubay.
Yung hindi nakasaksak.
Ito na lang ito. Tapos papuntahin mo yung may may-ari sa opisina. Tignan mo.
Picture mo, picture mo.
Picture mo to.
Nakakonektado, konektado, ganyan tatap yan, oh.
Kanino to?
Lang po, nililinis Yan, nililinis nga po yan.
Eh, tignan mo, oh. Oh. Saan mo nilinis? Oh. Tsaka dyan, hindi dapat yan dyan, pare. Sa ano dapat yan? Hindi sa drainage.
Bawal yan.
May ano yung trailer. Oh, kunin niyo pa yan. Oh, kunin niyo, kunin niyo, kunin niyo. Sige, kunin mo, bawasan mo pa rin isa. Bawasan niyo. Tignan mo. Tapos dito niyo itinatak. Sa balon. Tignan mo. Oh. Kaya nga, eh, pero saan mo nilalagay? Doon din, dito din, sa drainage din. Dapat sa sewer.
Nililinis naman po yan, sir.
Hindi, dapat pare sa sewer. Sa sewer.
Sige po, sir.
Tsaka, saan kayo nag-uhukay, pare?
Hindi po, naggumagawa lang po ng ano, ng tubig para...
Hindi, saan papunta yan?
Wala po yan, dati yan.
Ayun, dyan, no? Yung pinakatangke niya, eh, kaso, overflow niya, dito bumabagsak.
Eh, kaya, oo, dito rin eh.
Ito, tatakbo rin yan, makatulong eh.
Ano bang, anong tinda to?
Wala, ano lang ho, yung mga kaldereta.
Ah,
Puro sebo eh.
puntay mo pare, ha?
Apo, apo. Apo, nililinis ko yan kada tatlong araw.
Dami, oh. Pero pare, dapat sa ano, sewer. Huwag sa drainage, ha?
Apo, mayroon naman po. Apo.
Bawal yan.
Okay, sige po. Lagi tanggalin mo.
Mapapatid yan, mapapatid. Tayo nyo.
Ano yung lubid, malaki? Ate, ano yung lubid, malaki?
May makapal doon ah.
Papatid yan. Ano pangalan yan? Moreno na yan?
Fresh meat every day. Mata. Herbosa.
Ano pangalan nyo kainan nyo, ate? Ano pangalan?
Ano naman po, take out lang po yung ganito.
Oh, kahit na po. Eh, tingnan nyo naman, oh. Ah.
Inaayos ko po yung
Kaya nga, nakadiretso kasi sa drainage, dapat sa sewer.
Nilagyan po ng ano, nilagyan po ng fish trap. Naglalagay.
Puta, lumuwag dyan ah. Lumuwag na naman.
Ha?
Lumuwag.
Oo.
Buong kalye, kahabaan to ng Herbosa.
Pero kanina, nasa gitna lahat yan. Bilis ah. Ang bilis lumuwag ah.
Pulasan bigla, ano?
Puntahan ko naman yung mga...
Wala pa, natali pa eh.
Lumuwag bigla.
Daliana na to.
So, ano to?
Herbosa pa rin.
Ang babait pagka ganyan eh, oh. Ang babait, di ba? Eh, no? Pero tingnan nyo naman, oh. Tingnan nyo, oh. Lalagay nyo rin yung mamaya. Oh, lalagay nyo rin mamaya, di ba? Lagay nyo doon. Lagay nyo. Lagay nyo, doon. Cutter na lang, cutter. Cutter, cutter.
Kakatirin na nila kung kailangan yung bakal.
Ito, may tinitira kasi si Boy Maso dito eh. Ayan na.
Ay, tungtungan ko na ang bangko, oh. Tungtungan ko ng bangko, oh. Atira mo na lang.
Kakalat lang nila yan. Babalik lang nila. Para lang tayo moro-moro rito. Asa ba si Wak?
Ayun, may ginagawa yun. Oh. May tinitira doon. Sa harapan.
Saan doon siya? Lahat na nga.
Tapan nyo na dyan, sa truck. Babalik lang nila yan eh. Binibigay sa akin.
Di siksik oh. <laughs>
Oh. Oh, tignan mo, oh. Yun! Kunin mo, kunin mo, kunin mo.
Naglalako lang ako eh.
Kanino to?
Alis na, alis pa nga ako.
Alis dyan, alis dyan. Kuya, huwag ka na makulit. Huwag ka na makulit.
May bumili kasi yan. Kaya huminto ako dito.
Box! Tayo! Yun! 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 Tayo, ayan o, ayan o. Ayan,
Oh, meron na naman. Oh. Ano yun?
Lan! Lan, lan, lan! Lan, lan, pakihila.
Ako na kasi rin, ilayo na lang.
Wala man, wala man. Alaman. Sampa nyo. Sampa. Ay, sampa nyo na siya, alaman. Sampa nyo, sampa. Sampa nyo, alaman.
Ilahin na lang, Jer. Kayo na yan.
Babalik nila yan eh. Kunin na natin.
Kunin na lang natin.
Oo, babalik nila yan. Kunin, kunin.
Kuya, dito lang yan.
Kuya, dito na lang yan. Tapos mamaya, dyan na naman yan. O sige, lagay mo.
Oy, boy!
Tapos mamaya, dyan uli. Ay, hindi na ha.
Boss, kukunin namin yan ha. Kukunin namin yan.
Bawasan nyo to, bawasan nyo.
Oh, ito na. Mapako sa pamangkin ko.
Diyan ka pa, kuya. Mamaya. Hindi, hindi, bawasan nyo, bawasan, bawasan, bawasan.
Yan, doon para. Ito lang araw. Ito, ayan, dito mo lagay, oh. Okay na, kuya?
Hindi, baka mamaya, dito uli yan.
Kaya ko ilalagay kasi pinaparadahan ko.
Eh, huwag nyo pa, sabihin nyo kay chairman.
Eh, ayaw nga ako, lalo sa gabi, nakakainis.
Eh, tignan nyo, ang dami-dami. Wala na madaanan dyan, tignan mo. Oh. Yan, kanino yung mga yan? Dami-dami. Kanino yan?
Kaya hinaharang ko, ho.
Hindi dapat yan yan. Tignan mo, pag nagkasunog kayo dyan, todas kayong lahat dyan. Bira kayo, oh.
O, na, tatalagay pa yan dun, oh, sa ano.
Okay. Sige na. Lumuwag na, oh.